Ayan, andito na tayo sa airport. Dapat yung flight natin is 6:55, tapos nilipat ako ng 9 o'clock. So, <laughs> mabuti andito na yung eroplano.
Is our priority. We request all guests to pay attention.
Ari na bagahe ta. Ay na, bago lang yung nag-abot. Ay, ari na kita sa may CCP. Araw, sa likod lang. Ayan, dumiretso na ako dito mula doon sa airport. Ayan, yung nadatnan natin is rehearsal ng Miss Aliwan 2024. Ayan, nanood lang ako saglit. Tapos, papunta na ako ngayon ng hotel. Tapos, babalik lang ako ng CCP mamaya. Ang 12th floor kita. 12. Dito siguro. 12. 12:01.
Cook for one person.
Ayan, andito na tayo.
It's like you always cook.
Ayan, tour muna tayo, hotel tour. Ito lang, ano to, happy room. Meron ditong cabinet. Tapos meron tayong tsinelas na gagamitin. Maganda kayo merong ano, safety bolt. Ay. Pwede dito maghugas. Ay, may ano oh, microwave. Yan, may kape. Merong initan ng tubig. Tapos may ref tayo dito na maliit. Tapos toilet. Ito yung toilet. Ayan.
I noticed in the Philippine context, it's created a lot of fear.
Tapos yan, may television dito.
I think because we've built our economy on kind of business processing, right? So I think there's a natural fear that AI would kind of overtake and replace them.
Ayan. Aircon. Dalawa yung bed ko.
I think, governance is important to kind of maintain that balance, to how to manage and leverage AI.
<laughs> Ayan siya.
For us at the bank, we see that it's going to be a massive game changer for our operations, our efficiency, and allowing the bank to come to them, right?
Ayan. Pahinga na muna tayo. Tapos pupunta ako ulit ng CCP. Ulan ngayon sa labas. Ayan yung view natin dito.
For them to be able to bank and transact the time that works.
Oh. Barangay ang Blocking ng baile, street dancer ng Dinamulag Festival. Mula sa Zambales. Blocking ngayon ng tultugan dito sa Aliwan Fiesta. Ayan sila sa
Nami na nga may experience yung basta ang dalan. Ito pag ugi ng sapatos ka.
And five, shout. And five, seven, shout. 1, 2, 3.
Ayan, 1:32 na ng madaling <laughs> araw. Kakarating lang natin at kakain tayo ng ating hapunan. Meron akong Jollibee dito. Kumain ako kanina pero nagutom ako. Good morning! Day 2 na tayo. <laughs> Nag-upload lang ako ng ibang videos. Tapos, timpla tayo ng kape. Ngayon ang Halamanan Festival. Sana maabutan natin. 6 o'clock na ng umaga. Ayan yung view natin. Oh, good morning. Mainit ngayon ang nagpakita si Haring Araw. Mainit. Yung swimming pool sa baba. Tara. Ayan yung nabutan natin is Sinulog Festival. Ito yung musician. Sila yung nagba-blocking ngayon. Ayan, tapos na yung blocking. Balik ulit tayo dito next, mamaya para sa tugtog. Ayan, dito tayo sa Upi.
1, 2, 3. Ha! Layang Upi Layang! Reguyaya Festival! Woo!
Start na ang tugtog ng Aliwan. Tara, bago lang tapos ang tugtog ng Aliwan.
Paste, Smart Dishwashing Paste, Star Wax Floor Wax.
Maraming salamat, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, White Rose Papaya.
Ayan, final blocking ng Maasin. Andito tayo sa final blocking ng Panagbenga Festival ng Baguio City. Ayan.
Tatlo. And Halamanan Festival. 1, 2, 3, very good. 5, 6, move, and 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ayan. Tapos na yung panonood natin ng blocking. May blocking pa doon, kaya lang pagod na ako. Ito yung ano dito, oh. Mga bilihan ng pagkain. Ah, mga souvenir. Dito pala yung kainan, oh. Kabilang side. Ayan. Aliwan Festival 2024. Uwi na ako kasi bukas manonood tayo ng performance. Nandito tayo sa Mall of Asia. Ayan, bago tayo pumunta ng hotel, gala muna ako dito sa MOA. Tagal-tagal akong hindi nakabalik dito. Dito na rin ako kakain ng hapunan ko. Ayan, good morning. Ano ngayon? June 29. Ngayon na yung street dancing competition sa Aliwan. <laughs> Hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi sobrang pagod. Tapos lumipat na ako dito kasi doon sa may Hotel 101 wala talagang signal kaya hindi ako nakapag-upload. Ayan, dito tayo lumipat. Ang ganda ng view. Good morning. Ayan, malapit tayo dito sa pool. Ang sarap maligo dyan. Ayan na. <laughs> Morning. Kape muna ako tapos nag-upload na ako ng mga videos.
Your capacity to give
Ayan. <laughs> Nag-check out tayo doon sa Shore 3. Doon malapit sa MOA kasi nawala yung internet.
and to love.
Kailangan ko mag-upload.
The luckiest man in the world.
So lumipat ako dito sa Sogo. Maganda pa dito, may internet.
Kahit ako yung pinili mong mahalin.
Ayan, nag-order na ako. Ito yung breakfast.
And you will never be alone anymore.
Dito na ako yan.
Because you deserve to be loved.
Upload ng videos. See you later sa mga contingents. Lalong-lalo na yung Dinagyang Festival at Tultugan. Excited!
7, 8, and 2, 2, 3, 4, 5, 6, 5, let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, and 3.
Let's go!
Ay, aray na mo! Aray na mo!
1, 1, 1.
Good luck, good luck.
Thank you. Bye-bye!
Ayan na yung mass dance. Ayan, katatapos lang ng street dance competition.
The float visualizes the story of the creation of the first man, Adam.
Uwi na tayo.
For a break, kaya naman pag may fiesta, syempre may party! Let's join the Aliwan party time with DJ Tom Toss, Tanya Chinita of Love Radio.
Yan, magandang hapon sa lahat. Andito na tayo sa airport. Pabalik na ako ng Iloilo. Maraming salamat pala, Aliwan Fiesta. Kita-kits sa next Aliwan. Ayan, dito na tayo sa Iloilo, mga kabarangay. Salamat!